Okay na si Ninita. Kamusta ka, Ninita? Oh, ayan si Ninita, bagong dating. Kumain na kayo?
Opo, Lola ng lola.
Ang tradition kasi yun. Kung ano yung pamahiin doon. Parang gano'n.
Lolo, tatay, hindi.
Ate ni ano,
Papasok na sila. Papasok na sila. Si Net.
Good morning po.
Mylene.
Hello, good morning. Good morning.
Ayan. Ayan, at susundo po kami ulit ni Ninita, kina Mylene. Ayan, patingin nga ng safety belt mo, Ninita. Yan. Yan yung, patingin nga, tanggalin mo nga yung kamay mo. O, ayan, naka-safety belt po si Ninita. Ganyan lagi ha. Kasi kahapon, iba yung suot mo. Bakit mo tinatanggal? Nakaganyan na yun, di ba?
Hindi pa ako sanay ganito.
Oo, ay hindi. Kailangan kasi ganyan. Kasi para sa safety natin, di ba? Huwag yung ilalagay mo na parang ano lang, yung bag lang. Hindi pwede yun. <laughs> Nasasakal daw po kasi nasasakal ka.
Hindi ako sanay ganito. Apa, hindi ako sanay.
Huwag mo ibabalipat yan ha. Ganyan lagi ha. Oh, ayan. Kasama ko po si Ninita.
Mga viewers.
Viewers. Laksan mo.
Viewers. <laughs> Shout out lahat ng
Viewers.
mga
Oh, ayan. Sa lahat po doon ng viewers. Nahirapan po si Ninita doon sa viewers. Yan. Ganyan lagi ha. Baka mamaya iba na naman yan. Nililipat po kasi niya. Ayun. Itinama <laughs> ko na po yun nung yung kung paano po ano niyang ano, yung safety belt. Kaya lang inililipat niya, nasasakal daw siya. <laughs>
Hello, good evening guys.
Oh, pasok na kayo. Okay na?
Kamusta, musta buhay-buhay? <laughs>
Oh. Magandang gabi po ulit sa lahat. Ayan. Ayan po, sumama po ulit sa akin si Ninita. Oh, nakaayos ba yung safety belt niyo?
Apo.
Oh, kasi yung kay Ninita, nakaayos na.
Apo.
Nasaan? Hindi ko makita. Nakaayos na ba? Kasi nung isang, ano yun, kahapon, nakaano lang siya, parang nakabag lang siya.
Alam naman ni Ninita yung kaya lang po tinatanggal niya. Binabaliktad niya na gano'n.
Kasi po nasasakal daw po siya.
Kasi nasasakal daw siya. Nasasakal daw siya.
Ako to, sa liig.
Kaya nga tinuturo yung paano pag-ayos ng safety belt.
Safety, tapos Ah.
Safety yan. Safety belt na yan.
Parang parehas. Parang same lang
Safe, safe,
Hindi safe.
same safe.
safe na. Ano ba yung safe?
Maging safe tayo.
Yung safe, yung maingat.
Oo. Hindi siya makalapit kasi naka-safety belt siya. Oh, yan. Tara na.
Tara po, bye-bye.
Nilalamig kayo.
Malamig po, kasi po malamig po yung aircon po dito sa sasakyan po.
Oh, ay sige, patayin na lang kaya natin.
Pwede po.
Oo.
Hinaan na lang po.
Si Ninita nagreklamo, nalalamig daw siya eh. Yan, ganyan, okay na yan.
Bye-bye. Mga 2 po.
Yan.
Hello! Ah! Tatay!
Ha?
Paano na po? Lamig eh!
<laughs> Lamig daw. <laughs> Nagreklamo.
Para na pong galing sa freezer yung paa niya.
Oo nga po, sobrang lamig na.
<laughs> Hindi
Buti kami nakabidyo.
Nakadikit ako
naman siya nasagot na hinaan eh. Siyempre sanay ako doon sa medyo malamig.
Tapos sabi ka, tatay, pahina po ng ano, aircon.
Oh. Hindi, si Ninita kanina.
po dito naman po sa amin nakaharap
Oh, yan oh.
Po, sinabi ko po si
eh.
2 bar na nga lang yan eh.
Nita, dapat nagsabi ka.
Yan, tara na.
Ayun, tama.
Simula pagkabata ay hindi na daw niya nakagisnan ang kanyang ama.
Ayan, at pagkatapos nga po nilang kumain ay nanood naman sila habang nagpapahulaw ay nanood naman sila itong bilag ni Pugong Byahero na anak ng German.
Kaya iyon na lamang ang kanyang kagustuhan na mahanap o makita man lang ito para nang sa ganon ay mabuo ang kanyang pagkatao.
Parang yung pinsan ko matagal na.
Marami siyang pangarap sa buhay at para sa kanyang pamilya.
Nandun pa siya doon? Oo.
Pangarap niya na maging sundalo balang araw.
Kabawa, ano, ang gandang lalaki, foreigner.
Pero hindi niya na daw yun magagawa pa.
May asawa kasi yung ano niya.
Dahil ang isang tao na sana'y tutulong sa kanya
May asahan daw dyan sa may inyo.
Filipino o literal na, I mean,
Dito po yung shortcut papunta kay Russell, sabi.
Yan, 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 yan.
George.
Ano ba yun?
George Town.
Georgetown pala. Kala ko yung tatay.
Siya pala yan yung picture, B.
Yun ang picture yan.
Wow, pogi niya.
Yeah.
Wala na may gawin yung matos ano?
Oo, may kaway siya naman.
ay...
Foreigner nga ang tatay.
Pala, sige, upo ka.
Kahit siyang bata. Bakit maputi ka naman eh?
Yan, oh.
Pumunta ka sa kanila. Malapit ka sa kanila eh.
Sabi sa inyo?
Oh, anong pangalan mo? George Tom A.
Dinadaanan daw yun sa kanila.
Teda po.
Ayun nga, George Town, Teta, 14.
George Tom A. Teda po. Okay.
14 na siya.
Yun talaga yung pinangalan sa'yo ng nanay mo?
I-research natin ang tatay niya, no?
Opo, sir. Yung apelyido mo po, ano Sa papa ko po.
Sana makita siya ng tatay niya, ano?
Sikat trending yan pag nakita.
Na Teda po. Teda. Opo. Okay, yung papa mo ay German. Opo. Okay.
German yung tatay niya, grabe.
Mula pagkabata mo,
Pumunta kayo sa embassy.
nakasama mo ba yung papa mo? Hindi.
Sa embassy naman yan nakikita yan.
Hindi po, sir. Ah, okay. So, ibig sabihin, pagkapanganak, si nanay lagi ang nag-alaga sa'yo.
Pag pumunta ka sa embassy, malalaman yung address niyan dyan sa Germany.
Opo. Ah, okay. Anong nangyari?
Dali niyang ipahanap.
Bakit hindi mo na nakita yung papa mo?
Buhay pa ba?
May pumunta daw siya sa Germany po, sir.
Napaka-islang na ng kanyang pananalita.
At sabi po ng mama ko, pumunta po doon para mag-3 months po doon sa isa pa niyang asawa doon sa Germany po.
Pero hindi naman siya lumaki sa ano. Hindi naman siya lumaki sa...
Ah, okay, so ibig sabihin, ang nanay mo ay nakilala.
Oh, nasa dugo niya talaga.
Maihi-ihian, mapupuan yung mama ko sa kanya. Pero,
Okay, so bali ang halos nagpalaki pala sa kanya, ang lola niya.
oo, kami dalawa pinapakain sa amin yung mais ba, sir po, na
Mabubuhay.
Lapit ng copyright.
giniling na parang tiktik. Yun ang didi niya. Inaano ng mama ko. Kasi sabi ng mama ko, wala tayong choice nito, hindi natin kaya magbili ng gatas. Iipunin ko ito, padala ko sa mama ko, tsaka sa anak ko. Kasi sinisikap ko, sir, na bahala. Basta matuwid lang na trabaho, sir. Marangal na trabaho.
Hinangaan siya ng Quatro Marias kahit na wala yung kanyang ama ay susumikap siya para makatapos lamang siya sa kanyang pag-aaral.
Trabaho pa, sir. May mga kaibigan ako na doon sa bayan, bayan. Minsan walang baon, sir. Sabi.